Lamig naman ng katawan ba? O, ah, initan na. Hey! Doon, marami sa
Pare.
Wala pa pre dyan, pre.
Doon marami sa labas.
Tasyo! Wala pa pre ikaw.
Wala na, ibitin. Oh.
Ayan kapwa, uh, pagkatapos po ng uh, clean up namin at meeting, ngayon po ay pupunta po tayo sa Taytay Falls.
Kay chichirya. May patasuklay.
Dapat ako. Wala na.
Limandaan pa yan.
Ha?
Limandaan pa.
Pinuto ko na sigarilyo. three hundred pa yata yung tira eh. Wala nga. O ano na yung ano ah. Oh.
Sipol na lang.
Oh, sixty yata. Yung din? Oo. Oh. Sigarilyo. Namin. Wala na.
Kam- kamatis.
Baka ambulado ka pa.
Hmm.
Wala na pa nga.
Pasayro ko pa.
Konsi! Konsi! May karaan. <laughs>
Ah, walang sigarilyo sa loob.
Wala nga.
Oo nga, dito na sa labas.
Wala na dyan.
Wala, wala tayong pala to.
Wala na mabibili dyan. Ba't wala pala mainom? <laughs>
Papalit ko.
Oo.
Palit.
Alin?
Palit daw na may laman.
Ano, ano naman yan? Wala naman.
Igib akong tubig nga.
Asa ka ikib?
Doon.
Doon.
Ah, madumi na yun.
Ano?
Diyan sa gripo pa.
Saan?
Diyan. Oo nga.
Doon kami lakad-lakad doon kanina.
Ah, sa daming tao ngayon dyan ah. Ang daming tao dyan.
Nasa tubig pa kami, ihi.
Mm. Good morning po.
Why?
Why?
Hmm.
Ah. Ah, hindi kita. Malayo.
Wala ang Olive ano?
Ha?
Ay, ay, yung
Wala ang Olive ano?
Yung asawa.
asawa, nandyan ah.
Dumating yung asawa, nahuli pa.
Ah, si Olive wala.
Wala.
Ah, eh, ano, ano, halig ano.
Nasa Maynila.
Trabaho si Olive.
Sabi ko sa akin, nahuli pa. Muntik pa tayo ng matagpuan.
Ayan, magandang uh, tanghali kapwa. Uh, ngayon po, nandito po kami sa Barangay Taytay Falls po. Pagkatapos po namin ng linis at uh, meeting, uh, ngayon po ay uh, papasyal po kami dito po sa Taytay Falls.
Video mo, malayo pa kami. Video mo! Video mo lang. Video mo lang, malayo pa kami.
Dapat ipasa mo.
Oo.
Ha?
Ah, ah. Hindi naman kita lahat tayo. Ano ba yan? Oh, tama.
Ayos na.
<laughs> Hindi pa kita iba.
Daya ka, hindi mo kami dala.
Kami pong samahan ng B B W po ay uh, nagparito upang uh, maglinis po. Kaninang umaga naglinis po kami dito po sa bayan po ng uh, Majayjay Laguna, dito po sa Taytay.
Bawal din na sumalubong diyan. Dito talaga. Hindi na ano dito puno. Kaya dinadaan. Nailabas na ano.
Huwag hawakan. Huwag hawakan.
Ah, basa ang pintura.
Basa ang pintura pala.
Basa ang pintura.
Basa ang pintura.
Basa ang pintura. Hindi pa sinabing bagong pintura.
Ay, ang hawakan basa.
<laughs> Pag galing doon, eh pag ba, paparating pa'y basa pa rin.
<laughs>
Dapat pala ito, nilinis din natin sa paron.
Alay, may araw, may suldo diyan ah.
Ito.
Sulduhan nyo na rin. No, dalo.
Pero parang maniningil doon, ano?
Ha?
Wala.
Meron na.
Oh, ano sabi? Okay na, alam na.
Alam na.
Oo, oh, tibay natin, ano?
No.
Alin?
Dapat ito nilinis natin yung <laughs>
Ah, hindi. Private to.
Private rin.
private bagat.
Ano yan?
Kumikita kabuhayan na rin.
Dito, dito kami din, nangungontulos eh.
Yan. Yan.
Yan.
Lagi.
Yan, diyan kami nangungontulos eh.
Ma mahin, malambot din ako yan.
Yan.
Eh, ano na yan?
Umat, umatak yun.
Hindi mga tago.
Oo.
Oo.
Badag ba ko dyan ako? Dyan, labak na yan.
Lalo paggabi.
Ano ba yun?
Lalo paggabi, dami dyan.
Kaya ko lang, kinukuha niyo dyan.
Ano, saan ang Yoli?
Wala pula, pag napupunta kay Laya.
Wala si Ate Yoli.
Nag-uwi na.
Gawin na.
Ah, wala. Wala nakita ka.
Sakay na.
Hindi ka nagdala uling.
Ha?
Hindi ka nagdala uling.
Ano uling?
Iyaw ah.
Ang katang.
<laughs>
Iyaw ng mga bakle. Eh? Paa, gano'ng kaba?
Eh, nang pulitali Ganito kay.
Hindi, gamitin ko siya rin kapalad.
Mata nun, mata.
Malalaki nga katangdan.
Eh,
Gano'n ko lang ang mata nun?
Kulay maroon.
Ano, uli sa ul. Aboy, aboy. Maobe.
Katang at saka palaka. Ah, lalapad.
Ay, malasaan na pala ka.
Palakang ukab.
Tama na.
Tama na pati balat.
Natawa kay, kaya may motibo eh.
Yeah. Yeah.
Palakang ukab, ano?
Wala nang linis-linis.
Wala na.
Saan nakapat, nakatago yung palaka? Sa bato? Batuhan?
Ayaw. Hindi pala kayo. Ito na yan dito.
Ang.
Dito nga naman ano.
Sa Wilpin. Malaki.
Hinanap ko sa
Tayo, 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 nakatayo, nakatayo na.
Baka, baka yung may kadubol sa to.
Opo. <laughs> Ajay, patayo ka, nakatayo na.
Sing, parang kakanta.
Ha?
Mario.
Nagbantay ako kami dyan ng ano, yung Andra. Ano, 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 manaraw.
Yung kay Tino, yung Ay, pispan.
Ah, ano daw, cottage?
Anong tawag doon?
Pispan.
Cottage. Oh.
Ay, ito na dala.
Oo, may pispan. Ah, lalaki ng tilapia dyan.
Ay, ngayon, wala na.
Ah, wala.
Nag-iba yun ano?
Eh.
Wala na, saka hangin bridge.
Nawala si Tito, nawala na.
Hindi, pinag, pinag-isdaan ko na yan ah.
Ayaw.
Pumunta ka may haya, gwardiya na.
Ah, di ba gaya na pinag-isda ni...
Oo.
Maugayan.
Oo nga.
Ni Tati?
Sabi mo sa loob.
Balon laki na kasi.
Ay, babagang tauhan ni Mayor Tino.
Oo.
Taga saan kayo pare?
Muntinlupa po.
Ang layo.
Di ba nagpispan
<laughs>
Solo ko yung
yun?
Ang layo, oh.
Lintik po init dun, eh, papalamig muna kami dito.
Ah, sobra doon ano.
Parang may aswang, may multo eh.
Ay, oo. Idadala ko sa tatay yan.
Kayo po, saan galing?
Dito lang kami.
Ah, lokal.
<laughs> Nag, oo.
Hindi ko nga naalala magdala ng alak ay.
Kami mga barangay official.
Hmm.
Aba, kumakatulog?
Linis kami.
Hindi ako makatulog.
Ano yung kanya ko hanap ko kayo?
Pero ginawa mo, nan, na, nanenay ka na lang.
Bago
Ay, nato sa bato. Tulog na lang ako. Ah, may kwarto naman doon.
Pero marami doon magaganda rin, ano. Hindi lang ano.
Ano, may aswang pa rin dyan?
Mga resort.
Na ano po?
No, ano, ano.
Ah, mga ano lang, swimming swimming pool lang.
Kaso, kaso sawa na rin yun, ano.
Baka, baka naman yan magkakala sa batuhan.
Maganda ibang ano naman, ano, ibang
Siyempre, magsi-swimming ka, dumayo ka na sa malayo.
Oo.
Hindi pala aring bantayan.
<chuckles> Oo.
Exciting yun, ah.
Sobrang tapang.
Umiba ka naman ng lugar. <chuckles>
Oo, kami nadayo pa nga kami sa mga dagat eh. Sa mga Quezon eh.
Kaya mo
Oo, 'di ba, oo.
Oo, kami nadayo pa kami.
May dala ka ulit kinuhan.
Layo-layo, dadalhin mo dito.
Paano?
Paano to?
Ay, maano
Ay eto, talagang nature talaga makikita mo.
Kaya pala ikaw ay hindi rin nagbugal.
Ay, oo. Dito talaga eh, ano dito.
Mga tao dito. Daan doon sa pailog, pati ba?
Yan yung mga maliligo nasa unahan.
Ay, wala kang dalang tupes.
Tubig?
Tupes.
Doon ka umigip sa falls, oh. Masarap ang tubig noon.
Oo nga.
Ano, may lasa na yun.
Wala na rekado.
Hindi nga dalang ano eh, uling ay. Mag-ihaw tayong gabi.
Ito yung ambulansya na naman. Oo, makakayang sinigang.
Ah, hindi na. Wala, hindi mo pa pare si Eric. Kaunin mo nga daw.
Dinadala mo sana yung trapal doon
May sabi na ba, ito kakaulo sinigang ah.
Ha? Oo. Usapan na. Si, si Eric, hindi pa pare yan. Tama na yung pansit.
Papareon?
Ha?
Papareon ah, hindi mo hinahanap yung bathing suit.
<laughs> Nahanap mo nga, two face, eh, hindi pa makuha.
<laughs>
Ba't nawala si Malinao din, ano?
Sino?
Ayun na.
Mali ako ginagawa.
Kasi kumain si...
R J?
Si ano ay?
Hindi naka-edit.
Siya. Sa tapat ng apa.
Ah, Tama niya.
Doon. Oh. Inaantay nga eh, wala eh.
Wala nga ano, si Joyce ano?
Joan. Joan.
Ah, si Joan pala, wala ano.
Edit ko na lang yung Oh, yan!
Saka yung ano. May, pera ba yan?
Ay, basura kay Ede.
Pera! May handa pa man din.
Kasi mag-iinom ka kay Ede.
Oo! Oh. Oh, pumarito ka. Nagkabog sa bangay ah.
<laughs> Nagkabid sa loob.
<laughs> Tagilid. Pangalan.
Mahirap pamarilan ha. Hindi kita.
Ah. Hindi ari dyan mamaray.
Pamarilan namin, balete.
Marap, malapit sa D N R.
Alin?
Huli ka kagad. Ay dyan eh may ano, yung kanina dyan pa.
Magkano ito kasi?
Singkwenta, singkwenta ba?
Taga San Pablo.
Maganda.
Entrance?
Oh, mga lasing na lasing, solo. Yung kasama, nasa ibabaw.
Dati nga, ano dito, sampu lang dati.
Oh, naparin pa dito, solo.
Dati taas na rin.
Nagtaas na po yun o yung dati?
Oo.
Kaya kami na, oh,
Ah, dati sampu,
Dati sampu lang.
nandun.
sampu lang.
Sampu lang.
Hapon na, tambay na.
Ang dati.
Inflation, no?
Oo. Lalo sa ano, Dilitiwan, two
Nakaupo ko.
Magkano po doon?
hundred.
Yung taga San Pablo nagdadala
Ha?
two hundred na po?
lalaki, yung
Oo.
Baka mas maganda dun.
kasamang
Ah, maganda naman din.
Ah,
asong itim.
Maganda rin.
maganda doon.
Maganda rin.
Wala
Yung asong
Saan po yun?
lang falls po, ano?
itim.
Wala.
Pumunta roon.
Meron yung konti
Pumasok doon.
Ah, ma'am.
lang, maliit lang. Parang Sprite.
Baba.
Oo, mababa.
Una ako, dito na ako.
Mura na na, sa Sprite wala. Sila. Kasama. Ilaya. Nakuha kinabukasan.
Mahaba
Falls din yung
Nakita niyo?
lang yung liguan.
falls. Pala yun.
Oo, mga lang.
Diyan, si taas.
Pero marami na rin tao napunta rin doon.
Wala yung dito yun.
Andun yan, sa may tulay ng Dalsiwan, dito ka dadaan sa Doon sa Burgos.
Kasi may ano
Mura doon siya. Falls din na ano yun. Eh, lugar din, nagdadala.
Na.
Eh, dito na, kinabukasan, may nakakita din.
Kainin mo na.
Oh, ito pala. Oh, may natitira pa.
Gusto mo yan, di ba?
Alin?
So,
Sir?
Ano nila ang?
Hindi, hindi yan.
Wala na.
hindi ba yan yan?
Iba na lang.
Hindi yan.
Hindi, yan yun. Tikman mo.
Ako, hindi pa kuya.
Kumita ka naman kaya.
Hindi ba pa, kuya?
Pala, wala kasama yun. Wala kasamang aso.
Kinukuha doon yung talbos lang.
Ay, itim. Ah, eh, parang niligaw lang siya eh. Ay, tinong yung ah, yung una sinundan niya. Yung
Dapat wala dito. Meron, ano, ano, yung may, yung parang sasakyan na maliit na pag sa mga senior, ano.
Ay, oo.
<laughs> Yung ano, yung kung, oo nga.
Yun nga lang, medyo mabako.
Talaga, dumae, hindi naman ako
Last game na. Pwede na ako dyan.
Diyan, ari yun eh, malinaw eh. Oh, dito na tayo, malinaw na, oh.
Ay, hindi mo talaga pwede yan. Malulunod yan sa malalim.
<laughs>
Ay, puno na sa talon, no? Nandito sa bato ng meron. Ano ano, ano? Hindi express, ah.
Maliit yung papasok ng tubig.
Meron ba sa Maynila niyan? Wala.
Meron.
Meron picture.
<laughs> Sa dagat.
Picturean. Ano yan?
Ano eh?
Klase ata.
Ano yan?
Laputi.
Klase, klase.
Akala ko lipote.
Oo.
Ano, ayun oh.
Liputi nga. Ah, kulase.
Lipote oh, mataas ah.
Mataas.
Kulase.
Taas ako. Saan na sila? Pupistuhan ano.
Kulase.
Grabe, ang linaw. Maynilad ba yun? Nakuha.
Ay, huwag na lalangoy pala dito.
Bawal lumangoy na. Oo na, bawal ka.
Oh, pauna.
Una po kayo.
Natakot naman ng
Ayan kapwa, ngayon po narito na po kami sa location sa Taytay Falls po. Ayan, kung saan po makikita nyo, napaka-unti po ng tao ngayong araw ng Biyernes. Siguro Sabado o Linggo ang uh, pinakamadami ditong tao. At ang uh, mga nakikita po namin dito ay uh, puro taga Maynila, puro taga dayong lugar po. Uh, hindi po, wala po tayong makikita mga taga rito maliban lang po sa amin dito po sa bayan po ng Majayjay. Taytay Falls po, ayan. Ayan, ikot po tayo. Pakita ko po sa inyo ang uh, mga tao dito na naliligo dahil sobrang init po ngayon.
Baka, baka giniginaw na.
Tara guys, samahan niyo po kami sa pagmamasid po dito po sa aming bayan, sa bayan po ng Majayjay Laguna, Taytay Falls po.
Diyan, doon sa kabila, ang daan.
Doon, doon.
Kabila.
Ba't nasa unahan sila? Ba't nasa una sila?
Kakatawid ka pa sa...
Ah, magpipicture. Ano? Saan? Ah, sila Ate Yoli. Oh. Ah, may picture lang ah.
Ganun, ligo na.
Ligo ka na.
Okay.
Sige, sige. Sabihin niyo, pag naubos yan, doon na tayo lilipat sa bahay. Oo, at namin ito dito. Ano sinain, kapit. Talaga sa ako pa rin.
Eh, balik na inihaw, naman nasusunog.
Saan?
Ay, wala na oh.
Wala Paniwala.
Naubos na.
Susunod sa ating
Oh, bawas kayo, tatay.
Da dapat pala eh.
Ay, Pangulay, lalapit ko si ano ha. Si Anagon.
Magandang hapon, kapwa.
Babalita pa ninyo?
Ngayon po, narito po tayo sa bayan po ng Majayjay, Laguna, kung saan po dito po sa Taytay Falls. Nandito po ang uh, mga B B W, Climate Change po. Ayan, kami po ay nag-clean up at nag-meeting po.
Hindi po nagsisama dito. Sorry.
Pagpatong mo to, maunit yan.
Kaya pala gusto yung pumwesto nito.
Ito nga maganda eh.
Ayan, kapwa, huwag niyo pong kalimutang subscribe po ang aking channel, Roynilo Mix T V, at huwag din pong kalimutang pindutin ang notification bell para update po kayo sa aking mga video.
Ba't kayo dito?
Hanggang sa susunod po, kapwa, ayan, God bless po, mabuhay po tayong lahat.
Sila muna, sila muna ako. Ay, marami na sa
Erika. <laughs>
Yan pa, nasa pa to.
Press. Pangulo, hello. <laughs>
Lagay ka na lang ng kanto ito. Ah, isang ano. Eh,